One down. Lucky oh. <laughs> Lucky itu <nito. laughs> Up. <laughs> <Cut> oh. <low. laughs> Ayan, laki. Malaki. Malaki. Ayan, oh. Red. Ayan, oh. Oh. Laki. Nandito tayo sa Nahara Resort sa Cavite, Ayan. Ayan ang fishing area. Ayan ang fishing area. Sir, pa-video ah. <laughs> Lapas sir Ayan yeah, mga master good morning Andito tayo sa Nahara Resort Ano tayo uh, tayo ng hito cakati tilapia uh, Gagawa muna ako ng pamain Ito Ito yung pain natin ayan. Para siyang feeds you know. Tapos gagawin natin siyang masa Ito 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 yung ipang tutubig natin Pulay pula Ayan. Ayan, lang, ayan po, babasain. Ito. Ayan. Ayan. Pagka sa maging ganito na siya, mga master, yan. Ayan, yun na ipapain natin. Lagay natin ito sa hook. Okay, let's go, let's go! A few moments later...

Pero hindi naman yung hihila yun. One down. Lucky oh. <laughs> Lucky nito oh. Lucky. At na isa? Yun, tanggal na no? oh. Buti, naiangat pa. Ay, hindi. Ganun. But... Ah, yan ba yung dalawang Ay, taga? taga. Yan yung dalawang hmm. taga. Hmm. Dadali ka niyan. Ay, hindi, may pantimbang ako ng dala dyan. Timbangin natin. Abang bo. Ito, pre. Ano ka? Kaya, timbangin Tampang. Tampang. natin, pre. Nandito <laughs> yung panimbang. Ito, pangitong. Ilan? Isang shot kalahati. Shot kalahati kilo? Oo. Oh. Wow. Bigga. Oo nga, no? One and a half kilo. <laughs> malaba, <laughs> no? Oo, oh, tanggal yan. Ay, tanggal? Nawala. Sayang. Oo, oh, ah, sayang. Nawala. Mm. Di -hmm. bali, marami pa yan. Hindi, yeah, hindi. Mayroon pa. Eh. Ayan pa, lumalaba, no? <laughs> Ayan, no? Sir. <laughs> mm. <laughs> Sana yung pang malaba. Sana, maliit lang. Oh, na, pa siya. Maliit lang, lang ba? Lakas e. Eh. <laughs> Ayan Ha? pre, yung ano. Toto. Laki. laki. Malaki. Ayun, oh. Ayun, oh. oh. Chris, oh. Oh. Malaki. Chris, anahin mo na baka maputol yung sir. Baka maputol. Iyan na natin ni eh, Chris. Ay, na, natin na, yan na. ano Okay. ni Chris. Ay, ano natin ni Chris. Ay, ano pwede ni Chris. Ay, Chris. Ay, bigat yun. ni Chris. Ay, ano natin Laki niya, Chris. walang lang Timbangin natin. Nasa yung pantimbang natin. Ayos, Chris. Mga isa't kalahati. Oo, isa't kalahati. Isa't kalahati, oo. Ito, alaga yan. Asan ba yung ano natin? Ito, ito. Oo, sige, okay. One and a half lang. Galing naman. One and a half nga, ayan. One and a kilos. Woo, Chris. Ayos. Dalawa na. Dalawa na. Amaya, tilapia, Tila tayo tilapia. Tumanong kanina. Dalawa ka mag sa tilapia. Ah, gano'n? dapat ang gusto nila. Panahito na huli. Pero may tilapia po, sir, ano? May tilapia? Meron. Meron, meron din. Magat. Oo. Pero huli ako dyan kahit madalang kumagat yan. Uhuli ako ng tilapia dyan. Hila si Chris, umiiyak ang real. Ayun, oh. Ayun, oh. Laki. Doon mo dalhin, pre, sa may tulay. Ay, doon sa may hagdan. Buti nakaluwag ang drag. Kung hindi, putol yan. Nipis niyan, eh. Wait lang ah. Wait lang pre. Tangkalin natin 'to. Sugnatin. Dito mo dalhin. Eh. Hey. Hey. Ay. Pare. What's up? Okay. up okay. Bulat 'yan, no? Kito pa rin.

Apa? <sas> Itu noh baki nang ulu. Kita na nanti eh. angkat sana. Saya ya kayak angkat. Amlet oh, langen. Lang lang. Bulatirin Ah, nalunok yan, ano? Na. Dito lang, gilid lang din, no? Oh. hindi siya lunok. Oo oh, gilid lang gilid din. Nuso lang, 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 lang din. Laki <laughs> <Lucky>. natin. <laughs> okay, sir. niyo. Oh. Lid pa yan, Pops. Lid pa. Bye-bye. No. No, no. no. Lid pa yan. Lid pa yan. <laughs> <laughs> <So, laughs> <So, laughs> so, Ayan, <laughs> Dalawang ka kalahati, dalawang piraso, no? Mm. Very good. For yes, Paihaw ko na yan, eh. Ayos na yan.